Hello po mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng pangano part two doon sa live ko kahapon na quick live lang po yun dahil may dumating nga ako pong bisita. Kaya po ako ay nagmadali lang ng live para po masabi, masabi ko po yung mga nalalaman ko po tungkol dito po sa sabi pagpapahingahin muna ang Jomcar. Marami pong nag-alma doon, maraming nagalit na kung bakit daw po ay ititigil ang Jomcar. Ano po, doon sa thumbnail ko, wala pong masama doon. Puro question mark po, no? Question mark po. At kung sa ebidensya po, dyan sa loob ng community po ninyo, yung nagmamahal kay Papa Jom, ayan po, maraming screenshot po yan na ipinarating sa akin. Ayan. Yan, mga screenshot po yan dyan sa inyong G C. Kung ano po ang pinag-uusapan nyo na nag, kayo po ay galit na galit kung bakit ititigil ni Kalingap Rab muna ang Jomcar. Ano po? Sa akin, puro katanungan. Wala akong sinasabi sa inyo po, mga kapatid, na paalisin si Kalingap Jomar. Dahil alam ko po na si Kalingap Jomar, ang laking respeto po yan kila Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab at Ate Edna. No? Nakita naman natin yun nung nag-overnight sila nung birthday ni Papa Jom, di ba? Yinakap niya si Ate Edna at si Kuya Val. Oh, di ba? May nasabi pa nga si Ate Edna, Kalingap o sponsor, mga kapatid. Ako, hindi ko kinakalaban ang Jomcar. Ah, si Jomar ay pinagtatanggol ko yan at si Carla. Ano? Hindi ko pwedeng kalabanin si Kalingap Jomar dahil iyan ay nandiyan kay Kalingap Rab. Ano? Pinagbatayan ko lang po dito sa mga screenshot or mga anong pinadala sa akin dyan mismo sa community ninyo na kayo mismo ay nagtatrayduran dahil ayaw nila kung ano yung mga sinasabi nyo kay Jomar. No? Kaya sinabi ko dyan, ha? Thumbnail ko, kung panahon na nga Yung pagsabi ni Kalingap Rab sa kanyang live na pagpapahingahin na muna ang Jomcar. Mag one hundred episode man yan, kung talagang mahal niyo po ang Jum-, Jomcar, susuportahan niyo po. Iyan po na sinabi ko dyan sa thumbnail ko, puro may question mark. Ititigil na ba o aalis na ba si Kalingap Jomar o si Jomar sa Kalingap dahil magpapakasal na? O gusto, o gustong paalisin ng sponsor si Jomar dyan sa Kalingap? Hindi po ako ang nagpapaalis. No? Kung ebidensya, marami po akong screenshot na natanggap dyan sa community nyo. Pero i-, ako ang isang tao na hindi ako marunong magpaaway ng kapwa. Ibas nyo man ako, magalit man kayo sa akin, i-unsub nyo ako. Wala po akong inanakit sa inyo, mga kapatid, mga viewers na nagmamahal dito sa Jomcar at lalong-lalo na kay Jomar. No? Hindi ako magdadamdam pa nga kapatid. Opinion nyo yun. Pero ako dyan, lahat katanungan. No? Tinatanong ko, panahon na ba kayang uh, umalis si Jomar sa kagustuhan ng sponsor na si Jomar ay magsarili at susuportahan nila. Di ba? Pero alam ko naman na si Jomar hindi yan aalis ng Kalingap dahil malaki ang respeto niya kila Kuya Val at kay Kalingap Rab, lalo na kila Ate Edna. No? Di ba? May lupa na dyan sa Daet si Papa Jom. At sabi nga ay patatayuan ng mga sponsor ng bahay. O, di ba? Bakit aalis si Papa Jom dyan sa Daet na magkakaroon na sila ng bahay dyan sa Daet? May lupa na. O, di ba? Kayo kasi po, basta na lang kayong nagagalit. Intindihin niyo yung sinasabi ko dahil wala akong sinabing umalis si Jomar ng Kalingap. Di ko siya pinaalis. Ang may gusto niyan po, yung mga sponsor na nagmamahal daw kunwari kay Jomar. Di nila alam po, Na parang ilinalagay nila lagi sa binwit ng kamatayan. Ah, no? Tayo po, mag-sponsor lang, tumulong lang, huwag na natin diktahan po si Papa Jom. Dahil si Jomar po, hindi na po yan na bata na para sundin kayo. May sarili yan na pag-iisip. Di ba po? Kung kayo man nagalit sa akin sa live ko kanin kahapon, na quick live, yung madalian, thirty minutes, ay para kayong uh, akala nyo ay kayo po yung nakakaalam. Alam nyo po, nandiyan kami sa loob ng Kalingap. Alam namin po kung ano ang desisyon po. Kung ititigil yan, na depende po yan sa inyong mga viewers. Di ba? Nasabi lang ng ganun, ang dami nyo nang nag-alma na kayo. Di ba? Doon tayo, ano, ang dami ng kung ano-ano na yung sinasabi nyo kay Kalingap Rab, mga kapatid, ayan, nandyan, oh. Ayan, mga sinasabi nyo, dyan yan sa usapan nyo sa G C. Not, kung kayo po ay nagtatraidor sa kabilang G C, ay kayo rin po, ayan, oh. Di ko na lang po babanggitin kung sino yan, mga kapatid. Di ko na lang po babanggitin dahil iyan po ay concern lang po sa Kalingap at concern lang po sa Jomcar. Di ba? Wala pa nga, hindi pa nga nangyari na itinigil na o pinapahinga ni na Kalingap Rab ay kayo ay ang dami nyo nang sinasabi. May mga sang-ayon, may mga talagang nagalit. Hindi kayo, hindi nyo po nauunawaan kung ano po talaga ang gustong mangyari. Dahil sa away-away na ito, kailangan mo nang pahingahin. Kasi naapektuhan na po ang dalawa. No? Puro gulo, gulo. Batuhan dito, batuhan doon. Ay ako nga, na-stress na rin. Na ako ay nanonood at nagsusuporta po lang dito sa Jomcar. Di ba? Kung tayo po, mahal natin ang Jomcar. Kahit maraming grupo, maati man po ang Jomcar, doon pa rin po tayo pumukus, sumuporta sa dalawa. Di ba? Pero ang nangyayari dito, may gusto lang si Jomar, may gusto rin lang kay uh, Carla, at yung ayaw kay Carla ay marami pong nasasabi. Di ba po? Ako para sa akin, pinanonood ko yung live ni Kalingap Jomar kahapon. Pagkatapos ko mag-live, napanood ko.
Diba? Hindi ko pinaalis ng, da- ah, ng Kalingap si Kalingap Jomar. Dahil may sarili siyang isip, hindi na po siya bata, thirty-two years old na po siya. Wastong pag-iisip na, hindi natin pwedeng uh, re, ano, rindahan ang utak niya. No? At alam na alam ninyo na pinagtatanggol ko ang Jomcar, si Jomar at si Carla. Pero ganun kayo mag-react. 'Di ba ang tanong ko doon, puro katanungan. Kaya nga dyan sinabi ko, pagkakataon na nga ba na umalis na si Kalingap Jomar dyan sa Kalingap? Dahil nga sa pagpapakasal. Ano doon masamang thumbnail ko? Puro tanong yun, question mark yun, may mga question mark po yun, tingnan nyo. Kung naiintindihan nyo po ang ibig sabihin ng question mark, at panoorin nyo yung video ko, kung ako'y nagsalitang umalis ka na Jomar dyan sa Kalingap, wala akong sinabi. No? Ang alam ko po, pinaalis na ng Kalingap si Jomar ng kanyang mga sponsor. At siya, sila ang susuporta kay Kalingap Jomar sa kanyang mga pagbablog. No po? Sasabihin mo maglabas akong resibo. Marami po akong resibo dito. Ayan po, oh. Hmm. Resibo po yan. Di ko lang po yan mabanggit na pangalan na yan dahil ayaw ko po kayong magrarambulan. Ano? Yun po ang katotohanan nito. Gusto niyo bang lag, bawat kibo, bawat sasabihin ni Kalingap Rab tungkol dito sa Jomcar na pagpapahingay na, magrarambulan na, pati mga reaktor magrarambulan. Pinlinabas ko lang po ito para alam nyo na mayroon po sa inyong mag, nagtatraidor dyan. Ano? At pinagtugma-tugma ko po yung bawat nagbibigay sa akin ng info, iisa lang po ang kanilang sinasabi. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat po silang nagsasabi na grabis kayo. Di pa nga nagiging itlog ay naging sisiw na. Di ba po? Grabe kayong magsalita talaga. Lalong-lalo na yung nga sinasabi niyo kay Kalingap Rab.
Dahil si, nasabi ni Kalingap Rab na papahingahin muna ang Jomcar dahil talaga grabe na po. Naiipit na talaga po ang dalawa sa mga nag-uumpugan na bato. Hindi ako basher ni Jomar at hindi rin ako basher ng Kalingap at hindi rin ako basher ni Carla. Nagtatanggol po ako. At hindi ko po pwedeng ibas si Kalingap Rab. Diyan ako sa side ni Kalingap Rab. Dahil po pangalawang magulang ako ni Kalingap Rab. Pinoproteksyonan lang ko si Kalingap Rab. Kaya nga nagtanong ako, ito na ba ang pagkakataon na umalis si Jomar sa Kalingap? Dahil yun po ang gusto ng sponsor, hindi ako. No? Kahit kailan, wala akong karapatan na paalisin ko si Jomar dyan sa Kalingap. No po? Si Jomar lang po ang makakapagdesisyon yan. Hindi po kung sino-sino po. No? Maraming binigay sa akin kung paano tinutulungan ng sponsor si Jomar na parang binibibi na daw. No? Kaya para sa akin, marinig man ito ni Jomar, maging ano siya, tumayo siya, na huwag siyang magpahawak sa liig. Panindigan niya, sarili niya, desisyon, hindi yung kukumanduhan kahit sino man. No po? Yun lang mga kapatid, linawin ko natin na puro katanungan, question mark yung thumbnail ko doon. Walang masama. Dahil katanungan kung si Jomar nga ay aalis na ng Kalingap dahil sa kanyang mga sponsor. Yan lang po mga kapatid. Hindi ako sa inyo natat- nagagalit, hindi ako nagtatampo sa inyo. Opinion niyo po yun. Kung kayo ay mag-unsub sa akin, okay lang. Dahil po ako, kung sino ang gust- may gusto sa akin, yayakapin ko. At kung ayaw nyo sa akin, wala naman pong masama. No? Yung mga ano dyan, mga nagkukunwari na gusto ka, magkaano ka lang, hindi lang nila nagustuhan yung ah, sinasabi mo ay aalis, uh, i-unsub. Unsub! Nananawagan kayo. O, yun ang masama sa inyo. Na para kayo talaga na under nyo ang lahat ng tao. Kung ikaw, iisa lang na ayaw mo, umalis kang tahimik. Hindi yung unsub natin to. Mga kadyungkar. Mm. Di ba? Pero nung araw nang ipinagtatanggol na until now, maraming basher sila.
Hanggang doon lang po kayo. O di makipaglaban kayo, pumunta kayo, mag ngawa-ngawa na rin kayo dyan sa ano na ipaglaban nyo kung talagang mati- magagaling kayo. No? Ako, ito sinasabi ko sa inyo mga kapatid, kung ayaw nyo sa akin, wala, I don't care. Ang mahalaga sa akin, kung sino may gusto sa akin, yayakapin ko, mamahalin ko. Di ba? Sinusuportahan ko. Pero hindi ko pinaalis si Jomar sa Kalingap. Yun. Reviewin nyo ang aking live kahapon. thirty minutes lang yun. No? Kaya tayo po ay wag tayo masyadong matataba ang isip. Kailangan po lawakan natin ang pag-iisip dahil iyan po maraming nag, nagalit, maraming uh, kumontra doon sa sinabi ni, ni Rab na ipapahinga muna ang Jomcar. Kung kayo po ay tuloy-tuloy ang suporta niyo po sa Jomcar, hindi po yan ititigil ni Kalingap Rab. Tuloy-tuloy po yan. Depende po yan sa inyo. Kasi puro bangayan na eh, bangayan. Naiipit po yung dalawa. Kaya po, siguro nasabi ni Kalingap Rab na ititigil na muna ang Jomcar. Dahil puro bangayan na po eh. Oh, naapektuhan na po yung dalawa. Hindi na nga po nagsasalita si Jomar kay si Carla para wala silang masaktan. Pero ano ang ginagawa nyo? Ano? Kaya yung kahapon po, yung mga nag-unsub sa akin kahapon dahil doon sa quick live ko, na wala naman akong sinabing umalis si Jomar sa Kalingap. Ang sabi ko, si Jomar ay pinaalis na ng Kalingap ng mga sponsor at sila na lang ang magsusuporta kay Jomar. Anong masama doon sa sinabi ko? Kaya tinatanong ko nga kung totoo. Dahil alam niyo po, may mga katanungan, kung totoo man yan, isipin ni Jomar na sampung beses paulit-ulit kung talagang totoo man yun, nasusuportahan siya ng mga sponsor at umalis sa Kalingap. Diba? Hindi ako nagpapaalis sa Kalingap. Sponsor ni Jomar. Marami tayo dito, oh. Mm. Ayan. Pero hindi ako po yung basta-bastang sasabihin ko yung sabi ni ganito, sabi ni ganyan. Dahil ako, Alam kong proteksyonan yung nag, mga nagbibigay at hindi ko rin alam kung totoo man o hindi. Yun po ang sa akin. Kaya hindi ako naglalagay na kung sinong mga ano, hindi kagaya nyo na bawat may malaman kayo, i-screenshot nyo yan at ipinadadala mo, ipino-forward nyo sa amin. Hindi po kami, ako ganun. Na kung sino man yung nagsasabi, sasabihin ko dito sa live ko or sa reaction ko. Di po ako ganung klaseng tao. No? Kaya sana naman po lawakan nyo ang panguunawa nyo. Intindihin nyo yung sinasabi ng host. Hindi po yung parang mimo-mimo lang kayo. Fake news ako. Hindi ako fake news. Mga pinag-aaralan ko yan. Hindi ako basta-basta na kukuda sa harapan nyo. Pinag-aaralan ko bawat mga nagbinibigay nyo sa akin na screenshot. Kung sino man kayo nagbibigay sa akin ng screenshot, alam nyo yun po kung ano ang katotohanan. No? Hindi lang kayo isa, dalawa, tatlo, apat pa na magpaparating ng mga screenshot na yan. No, ang mahalaga dito, dapat tayo magtulungan. Hindi magilahan pababa. Kung mahal niyo po ang Jomcar, ituloy niyo lang. Suportahan si Kalingap Rab, sila Kuya Bal, sila Ate Edna. Higit sa lahat, ang sinusuportahan niyo, Jomcar. No? Ganun po. Huwag kayo sa amin magalit. Suportahan niyo po kung talaga kayong totoong nagsusuporta sa kanila. Huwag niyong ibaba si Kalingap Rab. Tin- sinabi niya lang na papahingahin. Ano na ang mga sinabi niyo sa kay Kalingap Rab? Kaya yun ay tinaytil ko. Panahon na bang umalis si Kaling si Jomar sa Kalingap? Dahil iyon ang ayon sa sinasabi ng mga nagpapadala sa akin ng screenshot. No? Kaya tayo, mga sponsor na nag-sponsor, huwag natin rarendahan ang mga tinutulungan. Patuloy lang kayong tumulong kung gusto niyong tumulong, tulungan si Jomar. At huwag naman ninyong ibaba si Jomar. Dahil iyan po, ilinalagay nyo sa mga nag-uumpuga na bato. Huwag, nakakaawa po. No? Kung hindi man sila umimik o magsalita ni Carla at ni Jomar, mas mabuti na yung pong tahimik na wala siyang, na wala silang pinapanigan sa inyo. Yun lang po. Hindi ako basher ni Jomar at hindi ako basher ni Carla. Ako po nagtatanggol kay Jomar. Wala pong kinalaman si Jomar dito kung hindi po dito sa mga sponsor na gusto nang hawakan sa liig si Jomar. Yun lang po.
Kung maiintindihan nyo, mga viewers, yung mga nag-ano, nag-unsub sa akin, huwag kayong mag-alala. Di naman ako apektado doon. Dahil kung gusto nyo ako, mananatili kayo sa akin. Kung ayaw nyo sa akin, malaya po kayo. Opinion nyo yun. Iyon ang dapat nating gawin. Yung opinion nyo ay dapat natin respetuhin ang bawat isa. Hindi ko pinaalis dito sa Kalingap si Jomar. Yun lang po. Maraming salamat. Sana maintindihan nyo. Ut ulitin nyo uli kung may sinabi ako. No? Mm. Maraming salamat po doon sa mga nag na nag uh, nag-sub sa akin at yung nag-unsub. Thank you so much dahil kahit papaano po kayo ay mm, nagustuhan nyo ako. Ngayon na may hindi kayo nagustuhan, malaya po kayo. Thank you so much. Sana po ay pagpalain kayo ng Maykapal. Basta suportahan po natin si Kalingap Rab, uh, sila Ate Edna at si Kuya Val, at higit sa lahat, ang Jomcar, si Jomar at si Carla. Yun lang po, suportahan natin po para po ay tuloy-tuloy po ang ating kiligan dyan. No? Bye-bye! Marami pong salamat. Shout out po sa inyo lahat. Bye-bye po sa Jomcar eighteen. Yan. Suportahan po natin ang Jomcar sa iyan pong love team. Tuloy-tuloy po yan kung kayo po ay patuloy na magsusuporta po dito sa dalawa. Marami pong salamat. Bye-bye. We love you.